Aries, kung may isang gagawin ay dapat lang na laging maging manigurado at iwasan ang ugaling maunawain para walang maging kalungkutan, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, maging mas maingat ka sa pagsasalita ngayong araw dahil may maramdaming tao na makakausap na magdadala ng kalungkutan sa iyo, magmasid ang naaayon, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, kung magbibiyahe ay huwag basta makipag-usap sa ibang tao kung ikaw ay mamasahero ng walang maging kalungkutan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, iwasan mo ang makipag-discussion ngayong araw dahil baka ikatatalo mo ay ikaw din ang masasaktan, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, mas mainam pa ang maging matahimik ka ngayong araw, sa mga usapan sa ibang tao o maging sa pamilya dahil pag nagsalita ka ay diretso pigilan mo makapagsalita para wala kang maging bad energy, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, at kung sa trabaho ay dapat na lang na maging masinop ay huwag nang makisama muna kung saan pupunta para makaiwas sa gulo na hindi mo inaasahan, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, maging masunurin ka sa nasabi ng magulang ngayong araw dahil kapakanan mo ang nais nila, para makaiwas ka sa suliranin sa pera, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, at huwag ka muna gumawa ng mga salitang hindi naaayon sa mga kausap kahit na kamag-anak, para makaiwas ka sa tampuhan ng relasyon, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, huwag ka muna magbubuhat ng mabibigat ngayong araw at huwag masyadong mabilis uminom ng malamig na tubig para sa iyong kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga hayop ngayong araw at sa mga usapan na tungkol sa pera kung kaibigan ang kausap para makalihis ka sa gastos, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, maging mas maingat na masungit ang gawin ugali pag may kausap na ibang tao pag tungkol sa transaction sa pera, para ang iyong pera ay maingatan ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, unawain mo ang mga magulang at kapatid pag may nasabi sa iyo dahil pag pinagwalang bahala mo ay magdadala sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap, ang gabay signos ng kalikasan.